Dahil 30 pesos hanggang 60 pesos sa aumento sa minimum wage sa mga manggagawa sa Calabarzon, abay nakatakdang ipatupad. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Grace Mariano.
RMN Live Report.
Inihayag ni House Committee on Labor and Employment Chairperson at Cavite 1st District Representative Jolo Revilla ang pagpapatupad ng bagong wage order para sa mga manggagawa sa CALABARZON na magbibigay ng 30 hanggang 60 piso na pagtaas sa kanilang minimum wage. Ayon kay Revilla, ang minimum wage earner sa Cavite City, Carmona, General Trias, Tagaytay, Trece Martires at iba pang component cities ay makakatanggap na ng 600 piso na sweldo kada araw. Binanggit ni Revilla na 550 pesos per day naman ang magiging sweldo ng mga manggagawa sa Rosario, Kawit, Naic, Silang at Tanza, habang 525 pesos naman kada araw ang para sa mga nasa second hanggang fifth class municipalities. Sabi ni Revilla, ipapatupad ang increase ng dalawang bugso kung saan ang una ay simula October 5, 2025 at ang pangalawa ay sa April 1, 2026. Para kay Revilla, hindi pa sapat ang nabanggit na minimum wage increase sa CALABARZON pero tiyak naman na malaking tulong ito para sa mga manggagawa. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.